Hello guys! Hello viewers! Tingnan niyo po itong ano. Itong dahon na to, hindi ko alam kung anong dahon to. Oh, nakakapit siya sa may pader ng bahay namin. Dito sa may pintuan. Ayan o, ang haba. Lalo siyang humahaba. Nandun na sa ano, bubong. Malapit na. At ito pa guys, oh. Ang laki. Tingnan mo, ang laki ng ano niya. Pwede na siguro ito dalhin at mauwi na sa Manila. Pabalik ng Maynila. Ayan. Bunga. Maliit lang siyang puno guys. So, maliit lang. Pero napaka ano ng ano niya. Bunga. Napakalaki. Hmm. Mabigat siya. Oh. Yan lang po guys. Salamat sa manonood. Bye-bye. Wala na po akong boses. <laughs> Bye.